Good morning, good morning mga idol. Ito yung unang biyahe natin. GCash pala babayad ni client. Kailangan pa man din ng pera, panggasolina. Wala kayong cash dyan, ma'am? Panggagas ko sana eh. <laughs>
Lang kuya. Eto po kuya.
Oh.
Anong number po?
0997
0997
630
Dumaan tayo sa Lilac Marikina at
630
1240
59 Don Juan
1240.
40.
Sumulong Highway, Antipolo.
Magkano po bali 150?
Ang oras ng pagdating sa rutang ito ay katulad ng sa General Ordonez Marikina,
150 po.
Ito pa kuya?
59 Don Juan Sumulong Highway, Antipolo.
Apa.
Pagkaraan ng 200 metro, kumanan sa Jasper.
Okay na po kuya.
Alright, thank you.
Picture na. Iwan ko. Thank you po.
Thank you po. Ay. Ayan mga idol, nakuha natin Marikina Antipolo. Nakalagay dito, ano, kasi eh, GCash pala ang ano, kung alam ko lang, hindi ko na kinuha to. Hassle din kasi masyado kapag ka, ano eh. Ang layo pala nito, Buliran. Hassle masyado kapag ka GCash eh. Try natin mag-abang ng papunta Antipolo din. Malayo pala to mga idol. Sa Buliran pala to. Mag-aabang ako ng ano, papunta Antipolo. Sana may makuha. Hindi naman priority ito, regular lang to. Yan. Pero kahit priority ito, nasasabayan naman natin kapag ka, ano, kapag ka wala naman ano, masyadong bit-bit. Yan, nakukuha ko yan. Kinukuha ko yan mga idol.
Kaya sana makakuha tayo ng kasabay. Pantipolo din para na hindi talo. Layo din to, kakapusin na ako ng gas. Ayoko kasi maglabas ng pera pagka umaga eh. Ayokong maglabas ng pera para panggas eh. Kaya lang, no choice tayo. Ayan mga idol, update ko kayo kapag ka nakakuha tayo ng kasabay. Ayan, maraming salamat sa mga bumisita sa akin. Ayan, good morning pala sa inyo dyan mga idol ha. Maraming salamat.
A few moments later.
Ano to? Ayan mga idol, nakakuha tayo ng pangalawang kasabay. Ito, maliit lang idol. Papuntang ano, Sumulong. On the way lang. Yan ang mga magandang kasabay mga idol. Ayan oh. 112. Ayan, sa Sumulong Highway, Zaragoza Store. Ayan mga idol. Mauuna to kaysa ano, Buliran. Malayo yung Buliran eh. Kaya yun, buti na lang nabigyan tayo ng pagkakataon na maka ano ng kasabay. Ayan mga idol. Ito na yung pangalawang booking natin. Thank you Lord at nabigyan ako ng pagkakataon na makapagsabay. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, idol, thank you so much. Naandyan ka pa. Andyan ka pa rin sa aking channel. Ayan, nanonood kayo sa aking content na wala namang kwenta. <laughs> Ayan, maraming salamat mga idol sa mga bumisita. Ayan, tara, puntahan na natin itong drop-off location. Update ko kayo kapag nandun na tayo sa drop-off location itong dyan lang sa Sumulong Highway. Let's go mga idol! La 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 la. Ayos ba mga idol? <laughs>
2,000 years later.
Yan. Naku, mga walang number. Ayun, lot 2, lot 7. Lot 7.
Oh, grabe. Lalayo ng mga ano. Grabe. Nakapin lang ito sa gate. Lugi. Tao po. Lorraine po. Lorraine po. Lorraine.
Bayad na po yun, di ba?
Opo, beda sir.
Okay po.
Ito sir. Thank you sir.
Thank you.
Lot 2, lot 7. Grabe. Swerte naman natin mga idol. Kung kailan tayo lumayo. Itong isa, nakapin. Sa gate lang. Tapos yung isa naman, nakapin, mali yung pin location. Ay, ay. Yung isa, mali yung pin location. Saragosa Store, eh mamaya eh, maraming Saragosa Store. Tama naman yung nakapin. Hanggang doon lang ako dinala ni Waze sa Saragosa Store. Tapos wala, mali daw. Ano ba? Ay nako. Nakakapagod na kasi makipagtalo sa client. Napapagod na rin ako. Ay nako. Ah, mga idol, update ko kayo. Pagdating sa may ano, drop off location yung isa. Thank you.